Gitling gitling gitling. Segment one, ano ang F A fifty P H? Narrator. Ang F A fifty P H ay isang supersonic light combat aircraft na gawa ng South Korea sa pakikipagtulungan ng Philippine Air Force. Footage, F A fifty P H cockpit, takeoff, armaments. May bilis na higit Mach one point five. Kaya nitong magsagawa ng air-to-air at air-to-ground missions. Modernong avionics at precision-guided weapons. Gitling gitling gitling. Segment two, Kasaysayan sa Pilipinas. Narrator. Noong twenty fifteen, dumating ang unang batch ng F A fifty P H sa Pilipinas. Labing dalawang unit ang binili ng gobyerno, at ngayon ay bahagi na ito ng fifth Fighter Wing ng P A F sa Basa Air Base. Archival footage of delivery, pilot training. Ginamit sa Marawi Siege noong twenty seventeen. Nakasama sa mga international air drills tulad ng Exercise Pitch Black sa Australia. Gitling gitling gitling. Segment three, Pagpapalawak ng fleet. Narrator. Ngayong twenty twenty-five, opisyal nang inanunsyo ng gobyerno ang pagbili ng karagdagang labindalawa F A fifty Block twenty jets. News clips, press conferences, jet displays. May mas advanced radar, A E S A. May kakayahang mag-refuel habang nasa ere. Pinalawak na weapon system. Narrator. Ang target, magkaroon ng dalawang full squadrons ng F A fifty P H sa taong dalawang libo't tatlumpu. Gitling gitling gitling. Segment four, Pangmundo na kakayahan. Narrator. Sa buong mundo, halos dalawandaang F A fifty variants na ang nasa serbisyo, kabilang ang South Korea, Iraq, Indonesia, Thailand, Colombia, at Poland. World map showing countries using F A fifty. Global demand para sa F A fifty ay lumalakas. Ang Pilipinas ay isa sa unang foreign users, at ngayon, palalakasin pa ang fleet nito. Gitling gitling gitling. Segment five, sa hinaharap. Narrator. Ngunit hindi dito nagtatapos. Inaprubahan ng U S ang posibleng bentahan ng F sixteen Block seventy seventy seconds para sa Pilipinas, isang mas advanced na multirole fighter. Jet Comparison Graphics, F A fifty P H versus F sixteen. Mula F A fifty P H patungong full four point five generation fighter capability. Posible yan. Gitling gitling gitling. Outro dramatic music, P A F flag waving, jets flying in formation. Narrator. Ang F A fifty P H ay hindi lang basta eroplano, ito ay simbolo ng kakayahan at dangal ng sambayanang Pilipino. Sa bawat lipad nito, kasama ang pangakong protektahan ang ating bayan. Text on screen, F A fifty P H, ipinagmamalaki ng Pilipinas. Like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng lakas at tagumpay ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Gitling gitling gitling. End screen. Background, epic orchestral theme. Follow us for more defense at tech updates. Hit the bell icon para updated ka sa susunod na videos. Gitling gitling gitling. Would you like me to make an English version or a full video storyboard with timing and visuals next?